Ang Tawilis. Ito po ang isdang pinagmamalaki ng aming bayan ng Talisay. Ito pong isdang ito ay napakasarap isaing at palambutin ng tinik. Pwede rin pong iprito o ibangi. Kamukha po siya ng salinyasi at maliit na bangus. Ayan. Ang salinyasi po ay sa dagat alat nahuhuli. Magkamukha sila pero magkaiba ang lasa. Ito pong isdang ito ay mahirap hulihin at pinagbabawal pa ng gobyerno kung minsan. Kaya naman po, ang ginagamit sa panghuli nito ay lambat, at kapag kaunti ang huli ay nagmamahal ang presyo nito sa mga palengke. At para po sa kaalaman ng gobyerno, mali po ang kanilang akala na itong isdang ito ay nauubos. Pagkat itong isdang ito po ay biyaya ng Diyos para sa mga tao. Hindi po siya nauubos kundi nagtatago lamang sa kailaliman ng lawa ng Taal. At siya po'y kusang lumalabas sa kanyang panahon. Salamat po.